3, 2, 1.
Yon, good morning, good morning, good morning. Welcome back muli sa ating channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka naman. Yan, at nandito tayo ngayon sa Walmart. At tayo bibili ng sapatos para sa ating trabaho. Kailangan yung steel toe para require sa ating sapatos na pangtrabaho. Yan. So let's go! Ano pang hinihintay natin? Mamili na tayo ng sapatos. At dito, marami tayong mapagpipilian na iba't ibang damit, medyas, mga gamit sa bahay, mga gamit nating pang winter. Yan, nandito tayo sa may mga short o kaya mga jogging pants pang winter. Ito, kaya lang mahal. So, maraming mapagpipilian dito. Kaya lang mahal ang presyo. So, let's go. Hanap tayo pa ng iba. Yung mga mura. Ito, mga t-shirt. Yan. Mga pang summer. Palapit na ng summer. Kailangan natin bumili ulit ng mga ganito para makalanghap naman ng freshness sa ating katawan ang mga bagong damit. Yan. Hanapin natin na yung sapatos. Ayan. Dito na. Mga uri ng sapatos na pang summer. Mga tsinelas, butas. Yan na, nandito. Yan. Tara guys, pili tayo dito kung alin na magkaano ang hanapin natin yung size 9. Yan, pili-pili lang muna tayo. Pag may magustuhan, yan, at yun ang kukunin natin.
Ano namin sa trabaho.
Anong size to? 7. Saan kaya yung ano nito? Maganda to. <clears throat> Yung ano natin, size 9. Gusto ko yung ano, plain na ganito, oh. Pwede pang pangporma. <clears throat> Ito, 11, 12, 11, 10, 7. Wala tayong makitang size 9. <clears throat> Bali, ito na yung ano, napili natin. Bali, size 9 siya. Kasi iba-iba yung ano niya, sizes niya. Kahit ito, size 8 dito, maluwag. Pero dito, size 9, eksakto lang. Hindi pare-parehas yung mga sukat, depende sa style ng ano, sapatos. <clears throat> Kunin na natin to. Ewan ko kung magkano. Basta wala namang nakalagay na ano. Basta nakapatong lang naman dito. Ang daming pwedeng bilihin dito, oh, para sa bahay.
Kaya lang mamahal. <laughs> Para sa ano naman to, bath mat safe, bath sa paligo. <clears throat> Mga towel. <clears throat> Para sa mga kuno blank sa upuan sana, pansapin sa upuan. Ito. Mga comforter. Mga tuwalya naman to. Mga bedsheet. Comforter. Ay, comforter. Oh, wala pang ano sa pangsapin sa sopa. <clears throat> Mga wallet. May wallet na wala namang laman. Mga pang-travel. Dito naman tayo sa mga sports. Bag. Matatanggal naman yata to eh. Tatanggal kaya lang.
Just have to pick it up from Jesse.
Mga bisikleta. Malapit na naman ng summer. Kailangan na naman pan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Meron silang yung kana, oh, electric. Electric bike. <laughs> Put-put. Ayun, nakalimutan ko naman yung kwan, yung gift card.
Pero aprende a usarlo. Con ese aprende.
Pero Pero, o sea, como que parque cinco estrellas por ahí.
No, traigo unas consolas afuera, pero. Ah, sí, no. 300 pesos.
Ahí está. O sea, es buena técnica.
Sí, mejor que aprenda. Y aparte trae, o sea, para que lo programes, o sea, si viene aquí, ya, es como un sensor.
Ujú, ujú.
O puede hacer esto así de ir así, y lo empieza. O puede volar hacia adelante y hacia atrás.
Y va a prender, ¿eh? Se le va a poner el pin y va a prender.
Mm, mm.
¿Quieres lavandería? Ah, te decía, este,
Ese he visto unos que los pones y lo conectas por USB y ya entonces pones tu y te lo van cargando con la caja. Ah, pues sí, entonces está bien chido, tío.